Ay, video pala.
Ang sipag at tiyaga, sir.
Sipag at tiyaga.
Pagka kahit po.
Good afternoon sa inyong lahat. So may for upload na naman ako yung mga kaganapan kanina sa house visit ko. So may mga question and answer po tayo doon. So sana panoorin nyo. Let's go!
Ay!
<laughs> Ang ganda baga oh! Bakit ka nahihiya?
Masama namin yan, sir. Wala kaming make-up.
Maganda naman sa camera. Ay naku.
Wala talaga.
Oo. Te, may tanong ako.
Ano po 'yan?
Ano? Ilan taon na kayo na asawa mo?
Ano po, 17.
17 years na kayo.
Hmm.
So, ano yung sekreto bakit tumagal kayo ng ganyan?
Hindi ko po alam, basta ano.
Ano lang? Yung sekreto, bakit
<laughs>
Matinding ano.
ano?
Mahabang pasensya siguro,
Ayan.
Mahabang pasensya.
pagtitiis.
Pagtitiis.
<laughs>
Nagtitiis ka ba?
Hindi.
Hindi naman masyado, sir, siguro gano'n ang ano ng mag-asawa.
Oo.
Bigayan.
Ah, bigayan para tumagal.
'Pag gusto ko mag-inom, siya ang bantay sa tindahan, bawal ako istorbohin.
Oo. Pag siya uminom,
Ako naman ang bantay sa tindahan.
ah, palitan, bigayan nga.
Bigayan.
Eh, hindi siya nainom, sir, eh, di lugi siya.
Nakakailan pa man si tatay?
Ay naku sir, ewan ko ba, <chuckles> parang wala na yata.
<laughs> Grabe ka naman.
<laughs>
Wala na, wala na. Okay. So hanggang dito na lang.
Busy na sa negosyo.
Busy na po, maraming ano, maraming pinagkakaabalahan.
Oo.
Pagpadilim na, tulog na.
Oo.
Oo.
Pag ano? Pagpadilim?
Pagpadilim na, sir, tulog na, oh.
Ah, pagod.
Pagod, opo, kasi siya nag-aano, eh, ang dami niyang gawa din talaga.
Oo.
Minsan gabi na wala pa.
Oo. Tuturuan kita. Ito.
<laughs> Okey na sir yun, ayoko rin naman ng gano'n.
Ah.
Nakakaano.
I-prank mo si asawa mo, lagyan mo ng, timplahan mong kape.
<laughs> Ayaw, ayaw na sir.
<laughs>
<laughs> Okey na nga sir yung gano'n, walang nang-iistorbo, diretso yung tulog.
Yan. Pero ilan na anak nyo?
Isa lang, sir.
Ay, isa lang.
Hmm.
Matipid.
Tama na sir yung 12 kami ay mahirap makarami ng anak.
Hmm.
Magastos. Sakit sa ulo.
Isa lang talaga anak mo?
Hmm, isa lang po, grade 12.
Bakit isa? Pag nag-asawa yan at nag-alis sa poder nyo, di malungkot na ang buhay.
Yun na nga sir, ewan ko ba kung bakit iisa.
Tapos lalaki pa, sir, aalis
Hmm.
Mm.
talaga yan.
Oo.
Ngayon pa nga lang lagi na wala sa bahay.
O, tingnan mo, di malungkot ka na.
<chuckles> Oo.
Yan po yung ang advantage po ng maraming anak. So, hindi agad-agad aalis kasi ano.
Hmm.
So, pag isa ang anak, pag nag-asawa, ang mangyayari,
Wala na. Apo na lang sir, dun na lang kami babawi.
Sure ka naman, baka isa
aalis agad, di malungkot ang buhay.
Hmm.
Magsisisi na yung magulang, sana nag-anak kami ng madami.
Yun na nga sir, oo. Ako nga sabi ko dapat
Okay. Ikaw, te, ilan anak mo?
Ako po'y tatlo.
O, tatlo. Okay na yun, tatlo.
Hmm.
Sayang, napakatipid nyo naman.
Okey na sir yun.
Okay, so hanggang dito na lang po ang aming kwentuhan ni ate. <coughs> Ay, lakad. Pathway. Tayo dito kila ate. Marami palang bahay dito, ano?
Dito sir, opo. Dito ang tinatawag nating subdivision.
Alin? Ito?
Dito po.
Saan?
Dito sir, dito. Hi!
<laughs>
<laughs> Ang lovely naman.
Subdivision ba ito?
Opo, dito sir ang subdivision.
Parang hindi naman.
Dito ang subdivision.
Tawag lang.
Oo. Nung nandito na ako sir, ay subdivision na po ito.
Ah. Subdivision daw ito pero mukha namang hindi.
<laughs> Subdivision ng Salvation.
<clears throat> Subdivision.
Yan ang aming masipag na tanod.
Oo. Lagi mo rin palang dala-dala yan, te.
Alin po?
Yung dala mo. Ah, sipag naman.
Hindi ko pwedeng iwan sir. Nasa akin lang.
Hindi mo pwedeng iwan doon kila ate.
Hindi po.
Ayan, dito na kami sa bahay ni nanay. Ayan.
Hi, ate. Yan po ang aming masipag.
Ito yung bahay ni nanay. Hindi na kayo mag-ano, nay. Tagal ng matagal.
Sir.
Okay, ito yung bahay ni ate. Ito po yung...
Eto, ganito ang gusto kong Durabox, te. Oh.
Huwag mo na buksan!
Bubuksan, sir, para makita yung aking kayamanan.
Ah, may aso
<laughs>
Ay, ate, nag-aabon ka.
ito si nanay.
Meron kang Rexona dyan?
Mm.
Yung pang ano?
Ano? Wag
Pulis. Pulis ng...
barangay lang.
Kahit pa yan siguro, sir, eh, loan lang ng malaki.
Ah, pulis barangay. Magkano na ba ang sahod ngayon ng barangay tanod?
Ay, mababa lang po dito, sir.
Magkano?
Mababa lang po.
Mababa lang. Magkano?
Saan ba nagtatrabaho yung anak mo, ate nga?
Okay.
Construction lang, te.
At ito po yung aming group treasurer.
Ah, ba, hindi malaki. Hi po.
Ayan. Ayan po yung ano.
Sir, mas maano pa nga yan, mas magaling pa nga yan kaysa yung mga nag-member na bago mo.
Okay.
Tapos ngayon, hindi na.
Ay,
Sagot mo, tete.
Yes, ako pa!
Okay.
Kahit dalawa, tatlo pirmahan ko dyan.
Kaya?
kaya po, sir. Kaya po.
Yan pa, sir.
Oh, sige.
Hindi naman po ako, ano, sir, kung...
Tingnan mo nga, sir, ini.
Dalaga ka po, ano?
Opo.
Ah, dalaga. Ilang taon ka ng
Sir, yan
<laughs>
dalaga?
ay ano, sir, yan ay si sir, ay si ate ay on call sa mga patawag na paggawa.
Dalaga, sir.
Magluto ng kakanin,
Oo.
All around ako, sir.
maglabad, ay yan.
All around.
Opo.
Gama.
Basta basta po ang hanap buhay ay legal, all around po ako niyan. Wag lang pong
On call.
Oo.
illegal at kalaban ko po 'yan.
'Di ba single mom ka na ngayon, ano?
Opo, opo, sir.
Ano po yung maipapayo mo sa lahat ng mga single mom at di ka na nag-asawa ulit?
Sipag at tiyaga, sir.
Sipag at tiyaga.
Pagka kahit po may asawa at wala pong sipag at tiyaga, kahit po anong hanap
Oo.
Walang papala.
buhay ng partner mo, walang mangyayari.
Ah, so sipag at tiyaga lang talaga may ano mo sa kanila.
Opo, opo. At saka yan, tiwala sa Diyos para po laging malakas. Ako po yung ganito na pero Kahit ano pong trabaho, sir, kayang-kaya ko pa. Hindi po sa pagmamalaki.
Oh, ilan taon ka na po?
57 na po, sir.
57. Oh, sige, hanggang
May injury pa po ang paa ko.
Yung asawa din niya, sir, namatay.
Ah, may injury pa. Na paano po ang paa mo?
Ano po iyan, sir? Sa hanap buhay din po iyan. Nadaganan ako ng... Yung hanap buhay po namin ba ganun? Pag ano?
Yung asawa niya, ang lakas na kumita yung asawa niya.
Dati.
May ano pati pa ako, sir. May power saw ako.
May power saw sila. May power saw hanggang ngayon?
Oo.
Ay, di wow.
Ay, ito ay, power saw ko nandun
Sino
<laughs>
lang.
nagpa-power saw?
Meron pa akong operator, sir. Nandyan na
Ah, okay.
Wow, ang galing mo naman.
po yung power saw.
Okay, so hanggang dito na lang po. Pathway. Puro pathway ang subdivision nila. Subdivision ko, no?
Ano ang purok na ito? Purok 3, purok 3.
Oo. Itong bahay ni ate.
Iba ang gawa ko, sir, ay hindi pa ako tapos maggagarden garden.
Ayan.
Sir, ito po ang bahay namin.
Oh, walang tao?
Wala po ang mister, yung mga anak ko, sir, nasa school, yung dalawa kong anak ay nagtatrabaho po.
Si kuya nagsaan? Ah, okay.
Sure!
Ito po yung bahay ni ate.
Tapos yung panganay ko, sir, ay nasa Laguna po baga.
Ito, Sir Celso, ito po yung ating 60,000.
Hi po.
Ito po si ate. Ayan. Pinuntahan ko na po para sa iyo. Patingin nga yung loob.
Makalat pa ako, sir. Mm.
Ilaw. Ayan. Ito na ang kanilang loob.
Makalat pa ako, sir. Binidyo talaga ni sir. Ang dami kong kalat.
Okay lang yan. Ayan si ate.
<laughs> Kinalat pa ni sir. Eh, makalat pa ako.
Oo.
Kasi nagmamadali ako kanina. Pagkaalis nila lahat, sir.
Oo.
Hindi pa ako nakapag-intindi at paano yung dalawa ko, iniintindi pa.
Okay. Ilan taon na kayo dito, te?
High school element. 2014 po. Sa family house namin ito, sir.
2014.
Family house nila.
Nang sa asawa mo?
Oo, kasi kami nun, sabi ko magbabahay kami.
Pero, bali, ilan taon na kayo nagsasama ni asawa mo?
Ano, sir? 23 na.
Ang tagal na rin, ano?
23 years.
Anong sekreto?
Bali, 24, sir. 24 years. Wala, sir. Magkakaintindihan lang kahit mag-aaway at normal naman po yun.
Ah, oo.
Ay, kahit nag-away, eh di bigayan lang ba kung nagagalit yung isa? Huwag mong sasalubungin yung galit niya para okay.
Oo.
Mamaya, sir, okay na.
Okay.
Ganun, kaintindihan lang.
Okay. So, hanggang
Open lang sa isa't isa, walang lihiman, ganun yun.
oo. So, yun lang pala ang sekreto para tumagal ang ano na.
Opo, yun lang, sir.
Okay.
Unawaan ba?
Oh.
Open sa isa't isa.
Yun.
Bawal ang ano, wala kang dapat ilihim sa asawa. Dapat open.
Oo. So, hanggang dito na lang po.
Yun lang po.
Ay, video pala. <laughs>